Yan na, magkakalkal tayo ng stock pipe ng Raider 150 carb. At ikakabit natin dito sa aking Raider 150 FI. Ito ay first time natin magkakalkal ng pipe. Try lang. Bali, ito nga pala yung mga gagamitin natin. Ano? Itong kanyang screen. Ang laki nito ay 2 inch. Not sure. Pero in order ko 2 inch. Tapos ito yung kanyang fiber. Yan.
Dami pala, no?
Wala na yan. Ito yung ating gagamitin. Yan. So, bali ang gagawin natin para makalkal natin to ay ating ikakat ng grinder ito. Tapos ating i-welding pagtatapos na. Yan.
Ay, puno kasi.
Yan. So, ito na guys. Nakat ko na yung ating stock pipe. At ito yung itsura niya kapag nakat na siya. So, bali ito ay divider. Itong nasa loob. Dalawa yan. Ang bala ko dyan is sisirain ko siya. Yun ang kailangan nating magawa. Dapat matanggal natin yung nasa loob na yan. Kapag natanggal na natin sa loob na yan, pwede na tayo maglagay ng screen tsaka ng fiber. Okay, so try natin. We-weldingin natin para masira yan nasa loob na yan.
So bali ito nga pala yung kanyang screen. Ibinaon ko siya doon sa may catalytic nitong ating stock pipe ni Raider Carb. So bali nandito pa rin yung catalytic niya. Yan. Hindi ko tinanggal. Bali yung ating ano, ay gagi. Bali yung ating screen ay ibinaon ko doon sa catalytic. Yan. So hindi siya gumagalaw. Tapos ito puputulin ko na lang kapag ikakabit ko na doon sa ano, sa tip.
Montage tayo ng slow motion ni Ian.
Lalagyan mo ng usok. Mabilis na usok.
<laughs> Gagi.
So ito na mga boss yung ating kalkal pipe. Yan. So hindi pa ito nakapix ha. Yan. So bali ito na nga yung screen niya. Okay na yan. Tara, ilagyan. Grabe, ang daming fibers. Ayan, so bali unti-unti ko lang ilalagay. Binasa ko to para siksik siya pag nilagay sa loob. Pag tuyo kasi hindi siya nasisiksik ng maayos. Hirap maglagay, walang taga-hawak ng camera. Papahin natin yan. Tapos, pag ganun, paloob. Suksok na natin sa loob yan. Sana maging maganda yung resulta. Sana maganda ang tunog ng apo ng mamay. Siksik natin sa loob. Yan. Sok, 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 sok. Tunog hugot, hugot.
Voice over mo na lang. Sabihin mo, kung mapapansin nyo guys, eh, kinakamay ko lang. Pero ang ginawa ko kasi, binabad ko naman siya sa tubig.
Hindi naman yan makati.
Hindi naman yan makate.
Mas makati pa rin jowa mo rito.
<laughs> Gagi.
<laughs> Sorry na po. Ito. So, ito na nga pala mga boss yung resulta ng ating super kalkal pipe. Ayan. So, bali na fix ko na siya. Ayan, naka-weld na yan. Tapos, kinulayan ko na rin siya ng high temp na pintura, spray paint. Ayan. So, okay naman siya. Maganda naman yung tunog niya. Yung tunog niya ay bassy, hindi siya malutong, hindi siya masakit sa tenga. Yung tunog niya ay parang may something in line 2 kapag ka binibirit na. Ayan, kasi naririnig ko yun dun sa MT-03 ng tropa kapag ginagamit ko. Parang may ganong something na tunog kapag binibirit ko to. So maganda yung tunog niya. Ayan, so kung makapapanood nyo nga pala yung video, ginabi na ako doon. Kasi may mga customer pa tayong dumating. Ayan, so ito, ibang araw na ako ngayon nagvi-video. Bali ito nga pala nakapix na. Ayan, so yung tip niya pinagawa ko lang sa labas. Pinaweld ko. Pero ako na mismo nag-cut nito, tapos pinatig-weld ko na lang sa labas. Tapos ito ako na mismo nag-welding nitong mismong canister. Ayan, so goods naman ah. Ayan, so ito nga pala yung kanyang sound check. So ayun, maganda naman yung tunog niya at bassy, hindi naman siya masakit sa tenga. Masarap naman siyang pakinggan. Ayan, so ito yung ating first time nagkalkal ng pipe. Ayan, so maganda naman yung kanyang tunog at satisfied naman ako. So yun lang mga boss, maraming maraming salamat sa panonood. At maraming salamat din sa mga tumulong sa pagbibideo sa ating super kalkal pipe ni Raider 150fi. Alright, so yun lang mga boss. Ride safe!